Patuloy na pinapatunayan ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pamumuno ni Governor Aurelio Oyie Umali ang malasakit nito sa kalusugan ng bawat Novo Ecijano sa pamamagitan ng programang P G N E Surgical Caravan, Seruhano ng Alagang Umali. Layunin ng programa na maihatid ang libreng operasyon at serbisyong medikal sa mga mamamayan sa iba't ibang bayan at lungsod ng lalawigan. Mula July seventeen hanggang October twenty-one, twenty twenty-five, kabuuang two hundred seventy-four Novo Ecijano ang nabenepisyuhan ng libreng operasyon na binubuo ng eleven major at two hundred sixty-three minor surgeries. Kabilang sa mga isinagawang operasyon ang tongue-tie release, hemorrhoidectomy, fistulectomy, cholecystectomy at excision ng cysts at lipomas na nagbigay ginhawa at pag-asa sa mga pasyenteng matagal nang may iniindang karamdaman.
Masaya, sabi ko swerte na rin dahil natsyempohan ko 'to. Maraming salamat po, Gob Umali, sa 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 ganitong pagkakataon na binibigay niyo sa mga mamamayan ng Nueva Ecija.
Po kami, lubos po ako nagpapasalamat kay Gob Umali sa ginawa pagkakandak niya dito ng libreng minor surgery.
Salamat, laking ginhawa. Salamat kay Gob Umali.
Sinimulan ang surgical caravan sa Gapan District Hospital noong July seventeen kung saan isinagawa ang three major at fifteen minor surgeries. Sumunod ang San Antonio District Hospital noong July twenty-five na nakapagsagawa ng fifty-eight minor operations at ang Bongabon District Hospital noong August fourteen na may three major at thirty-seven minor surgeries. Nagpatuloy ang programa sa Gabaldon Community and Medicare Hospital noong August twenty-two na may seventeen minor operations, habang San Jose City General Hospital naman noong August twenty-eight ang nakapagsagawa ng twenty-seven operations kabilang ang mga major cases gaya ng cholecystectomy at herniorrhaphy, at Eduardo L. Joson Memorial Hospital ang nagsagawa ng thirty-three minor surgeries. Noong September four, Santo Domingo District Hospital ang nakapagtala ng twenty-three operations kabilang ang one major case ng cholelithiasis, habang noong September twelve, Guimba District Hospital ay nakapagsagawa ng two major at twenty-four minor operations. Nagtungo rin ang caravan sa Carranglan Community and Medicare Hospital noong October fourteen para sa thirteen minor surgeries at nagtapos sa General Tinio Community and Medicare Hospital noong October twenty-one na may nineteen minor operations. Ayon sa Provincial Health Office, ang tagumpay ng unang round ng P G N E Surgical Caravan ay resulta ng malawakang pagtutulungan ng mga medical team, district hospitals at mga lokal na pamahalaan.
Layunin ng programa na mailapit mismo sa mga tao ang serbisyong medikal, lalo na sa mga mamamayang walang kakayahang magpagamot o magpaopera sa mga pribadong ospital. Nakatakdang ipagpatuloy ng P G N E Surgical Caravan ang ikalawang yugto ng operasyon sa darating na October thirty upang mapalawig pa ang saklaw ng libreng serbisyong medikal sa iba't ibang bahagi ng lalawigan. Ako po si Philip Double P. Pixo para sa Balitang Unang Sigaw.